Estrelita Estacio, nakatira po sa Rodriguez, Montalban, Rizal. Nung ako po'y Katoliko, puno po ng rebulto ang bahay ko. Lahat po ng klase ng rebulto nasa loob po ng bahay namin. Lagi kami nagdadasal sa bahay-bahay. Iba po yung upuan ng babae saka mga lalaki. Sa Katoliko po, halo-halo. Dito, talagang nasa kaayusan lahat. Nung narinig ko na po yung aral ng Iglesia ni Cristo, ay ang laki po ng pagkakaiba ng aral ng Iglesia ni Cristo kaysa aral ng Katoliko. Ang mga ministro po, pag nagturo, galing lahat sa Biblia. Samantalang ang pari po, nagkikwento lang. Nakaranas po ako ng pag-uusig noon. Pinigilan ako ng asawa ko na sabi niya mas maganda pa daw yung aral ng Katoliko kaysa dito. Pero hindi po ako natinag, talagang ipinagpatuloy ko po itong pagka-Iglesia ni Cristo ko. Sa lahat po ng relihiyon, ito po yung tunay at maliligtas dahil ito po talaga yung totoong relihiyon. Lahat po ng bawal, tinanggal ko po lahat. Sana po buksan niyo po ang puso niyo, makinig lang kayo sa aral ng Iglesia ni Cristo.